Scorpio, isipin mo ito, isang estranghero na hindi mo pa nakikilala ang biglang lilitaw, at ang mga salitang dala niya ay tatama sa iyong puso na parang kidlat. Pamilyar ang pakiramdam, parang narinig mo na ito dati sa isang panaginip, panalangin, o sa nakatagong bahagi ng iyong kaluluwa. Hindi ito isang pagkakataon lamang. Ang uniberso ay gumagalaw ng mga piraso pabor sa iyo, at ang mensaheng ito ay maaaring magbukas ng pag-ibig, pera, at mga biyayang akala mo ay imposible. Paano kung ang isang palatandaang ito ang susi para baguhin ang lahat sa iyong buhay? Huwag itong baliwalain dahil bihira lang kumatok ang kapalaran ng dalawang beses. Maligayang pagdating, Scorpio. Narito ka hindi dahil sa aksidente, kundi dahil sa isang dahilan. Matagal nang bumubulong ang uniberso sa iyo sa pamamagitan ng mga palatandaan, mga panaginip na tila totoong-totoo, mga numerong paulit-ulit na lumilitaw, at mga biglaang damdaming hindi mo maipaliwanag. Ang mga ito ay mga senyales na gumagabay sa iyo tungo sa isang mensaheng nakatakdang dumating sa iyo. Sa paniniwala ng mga Pilipino, walang nangyayari ng walang dahilan. Ang pagkakasalubong sa isang estranghero ay hindi basta-basta, madalas ito ay paraan ng tadhana upang ihatid ang isang bagay na matagal nang hinihintay ng iyong kaluluwa. Maaaring hawakan ng mensaheng ito ang iyong puso, pukawin ang mga lumang alaala, o ibunyag ang mga biyayang matagal nang nakatago. Ang katotohanan ay simple, pinipili ng uniberso ang tamang oras at ang tamang tagapagdala. At ngayon, Scorpio, dumarating na ang sandaling iyon para sa iyo. Ihanda ang iyong sarili, dahil ang mensaheng ito ay hindi lamang mga salita, ito ang susi upang mabuksan ang pag-ibig, kasaganaan, at pagbabagong handa ng tanggapin ng iyong espiritu. Ang katotohanan ay simple, pinipili ng uniberso ang tamang oras at ang tamang tagapagdala. At ngayon, Scorpio, dumarating na ang sandaling iyon para sa iyo. Ihanda ang iyong sarili, dahil ang mensaheng ito ay hindi lamang mga salita, ito ang susi upang mabuksan ang pag-ibig, kasaganaan, at pagbabagong handa ng tanggapin ng iyong espiritu. Ang enerhiya ng estranghero. Scorpio, pag-usapan natin ang tungkol sa estrangherong ito. Sino ba sila? Bakit ngayon? At bakit pinipili ng uniberso na gumamit ng isang taong hindi mo kilala upang ihatid ang mensaheng tila nakaukit na sa iyong kaluluwa noon pa man? Ang katotohanan, bihirang tunay na estranghero ang isang tao sa espiritual na pananaw. Sa paniniwala ng mga Pilipino, madalas nating sinasabi, may dahilan ang bawat pagkikita. Ibig sabihin, bawat pagdapo ng isang tao sa ating landas ay may nakalaang rason. Minsan, ang mga taong bigla na lamang sumusulpot ay may dalang bahagi ng ating kapalaran. Maaaring hindi sila kabilang sa iyong araw-araw na buhay, ngunit hindi aksidente ang kanilang pagdating.
Ang estrangherong ito ay maaaring sinuman, isang bagong kaibigan, isang taong nadaanan mo, isang kakilala online, o kahit isang tila karaniwang tao na may dala palang pambihirang mensahe para sa iyo. Dumadating sila kapag tama ang oras, kapag bukas ang iyong enerhiya, at kapag alam ng uniberso na handa ka na. Ang mas makapangyarihan pa rito ay ang enerhiyang dala nila. Mararamdaman mo ito kaagad. Hindi ito tungkol sa kanilang itsura o kung sino sila, ito ay tungkol sa panginginig o vibration na dala nila. Maaaring bigla kang makaramdam ng kilabot, kakaibang katahimikan, o bugso ng emosyon na hindi mo maipaliwanag. Dahil dati nang nagtagpo ang kanilang kaluluwa at ang iyo, sa ibang buhay, sa ibang kwento. Isipin mo ito, ilang beses ka na bang nakatagpo ng isang tao, at pakiramdam mo'y matagal mo na silang kilala? Iyong biglang pamilyar na damdamin, kaginhawaan, o matinding koneksyon, iyan ang tinatawag na karmic recognition. Nakaugnay ang estrangherong ito sa iyong enerhiya, at kapag nagsalita sila, ang kanilang mga salita ay uusap ng malalim sa iyong kaloob-looban. Gumagawa ang uniberso sa mahiwagang paraan. Sa halip na ipadala ang mensahe sa taong inaasahan mo, dumaraan ito sa isang hindi pamilyar na sisidlan. Bakit? Sapagkat ang estranghero ay walang maskara ng iyong nakaraan, walang kasaysayan, walang paghuhusga. Ang kanilang mga salita ay tumatama ng dalisay, malaya mula sa bigat ng mga sugat o inaasahan. At sa kadalisayang ito, malayang pumapasok ang mensahe sa iyong puso. Scorpio, ang estrangherong ito ay maaaring hindi manatili magpakailanman. Maaaring mabilis lamang silang lumisan, parang sugo na nag-abot ng liham bago muling nawala. Ngunit banal ang kanilang misyon, ihatid ang susi, gisingin ang natutulog sa iyong kapalaran, at ipaalala sa iyo na walang nangyayari ng walang dahilan. Kaya't kapag sila'y dumating, tandaan mo ito, huwag mo silang isantabi. Huwag mong sabihin nagkataon lang. Sa halip, tanungin mo ang iyong sarili, paano kung ito na ang senyas na matagal ko nang ipinagdarasal? Ang mensaheng parang pamilyar na pamilyar. Scorpio, kapag nagsalita ang estrangherong ito, hindi ito parang tinig ng isang taong bago sa iyo. Sa halip, ang kanilang mga salita ay tatagos diretso sa iyong puso, na para bang dati mo na itong narinig. Magiging pamilyar ito, parang alingawngaw mula sa isang panaginip, isang bulong mula sa nakaraan, o panalangin na minsan mong binitiwan ng walang nakaririnig. Ito ang dahilan kung bakit napakalakas ng sandaling iyon. Ang mensahe ay hindi magiging banyaga. Sa halip, pakiramdam mo'y isang pagkilala na parang pinaalala lang ng uniberso ang isang bagay na matagal nang alam ng iyong kaluluwa ngunit nakalimutan. Sa kulturang Pilipino, madalas nating paniwalaan ang EVU, ang kakaibang sandali na pakiramdam mo'y nangyari na ito dati. Hindi ito basta-basta, ito ay paraan ng espiritu upang ipaalam na nasa tamang lugar ka, sa tamang oras. Ang mensahe ay maaaring nasa anyo lamang ng simpleng salita, ngunit dala nito ang bigat na lampas sa paliwanag. Maaaring ito'y isang payo, babala, pagkakataon, o katotohanang kailangan mong marinig.
Ngunit anuman ang anyo, agad itong sasagot sa iyong puso. Maaaring makaramdam ka ng kilabot, biglang luhang dumaloy, o isang malalim na katahimikan na para bang ang mismong kapalaran ay nagsalita sa pamamagitan ng isang tao. Bakit nga ba ito pakiramdam ay pamilyar? Dahil matagal nang hinihintay ito ng iyong kaluluwa. Noon pa man, sa mga sandali ng pagdududa, marahil ay bumulong ka sa langit, "Bigyan mo ako ng senyales." Ito na ang senyales na yon. Ang uniberso ay hindi laging sumasagot sa pamamagitan ng mga anghel sa kalangitan, madalas itong sumasagot sa mga labi ng isang kapwa-tao, isang taong pinili sa tamang oras. At Scorpio, ikaw ay nasa yugto na hindi mo na kayang ipagwalang bahala ang mga palatandaang ganito. Nagbabago na ang iyong enerhiya. Nasa bungad ka ng isang pintuan kung saan magsasara ang mga lumang kabanata at bubukas ang panibagong biyaya. Ang mensaheng dala ng estranghero ay susi upang ikaw ay makatawid sa pintuang iyon. Isipin mo ito na parang isang awitin na dati mong minahal ngunit nakalimutan. At nang marinig mo itong muli, biglang tumalon ang iyong puso, naalala mo ang bawat linya, bawat himig, bawat damdamin. Ganyan tatama sa iyo ang mensaheng ito. Ginigising nito ang alaala, emosyon, at kaliwanagan ng sabay-sabay. Gusto ng uniberso na kilalanin mo ito, hindi questionin. Kaya't kapag dumating ang sandaling iyon, huwag mo itong tawaging tsamba. Sa halip, huminto ka. Magnilay. Tanungin ang sarili, bakit pakiramdam ko'y para sa akin talaga ito? Dahil iyon ang totoo. Scorpio, ang mensaheng ito ay hindi basta-basta, nakasulat ito sa iyong kapalaran. Hindi ito tungkol sa pagkakataon, ito'y tungkol sa pagtutugma. At kapag narinig mo ito, malalaman mo ng walang pag-aalinlangan na ang uniberso mismo ang direktang nagsalita sa iyo. Ang kasalukuyang enerhiya ng Scorpio. Scorpio, bago natin lubos na maunawaan kung bakit napakahalaga ng mensahe ng estrangherong ito, kailangan muna nating silipin ang iyong kasalukuyang enerhiya. Ang totoo, ang iyong espiritu ay nasa panginginig o frequency na hindi na kayang abutin ng mga bagay na karaniwan. Mga mensahe lamang mula sa kapalaran, mula sa banal, mula mismo sa uniberso, ang makakayanan ng dumaan sa ingay ng araw-araw na buhay. Ikaw ngayon ay nasa panahon ng matinding pagbabagong anyo. Kilala ang Scorpio sa kanyang tindi, sa kakayahang magbago ng balat at muling bumangon ng mas malakas kaysa dati. Tulad ng alakdan na nabubuhay sa matitinding kalagayan, ikaw din ay naglakad sa landas ng sakit, pagtataksil, at mabibigat na damdaming hindi kakayanin ng karamihan. At gayunpaman, naririto ka pa rin matatag, patuloy na naghahanap, patuloy na dinadala ang apoy ng iyong kaluluwa. Ang iyong enerhiya ngayon ay parehong magnetic at sensitibo. Marahil napansin mo na maraming tao ang naakit sa iyo nang walang malinaw na dahilan. May mga humahanga, may naiinggit, at may mga natatakot pa nga sa iyong presensya, dahil taglay mo ang aurang hindi maikakaila.
Ngunit sa likod ng makapangyarihang anyo, ramdam mo ang lahat ng malalim. Mas matalas ang iyong intuisyon kaysa dati. Mga panaginip, palatandaan, maging ang bulong ng hangin, lahat ng ito ay nahahagip ng iyong kaluluwa. Ito ang dahilan kung bakit pinipili ka ng uniberso para sa mga karanasang hindi kayang dalhin ng iba. Ang estrangherong may dalang mensahe ay hindi basta nangyayari sa kung sino lang. Nangyayari ito sa Scorpio dahil handa kang tumanggap, umunawa, at magbago. Alam ng uniberso na kapag narinig mo ang mensaheng ito, hindi mo ito babaliwalain, ikikilos mo ito, at ang pagkilos na iyon ay magpapakilos ng iyong kapalaran. Sa ngayon, maaaring ramdam mo ang pagkabagabag ng iyong puso. Para bang may kulang, kahit na sa panlabas ay tila maayos ang lahat. Ang puwang na iyon ay hindi kahinaan, iyan ay espasyo na nililikha ng uniberso para sa darating. At ang mensahe ng estranghero ay nakatakdang punan ang puwang na iyon ng kaliwanagan, direksyon, at pag-asa. Scorpio, ikaw rin ay nasa karmic phase kung saan nagsasara na ang mga lumang aralin. Mga taong minsang nakasakit sa iyo, mga oportunidad na lumampas, at mga pangarap na tila natagalan, lahat ng ito ay nagsisimula ng magbago. Maaaring maramdaman mong binabalot ka ng bugso ng emosyon, ngunit mga huling pahina lamang ito ng isang lumang aklat. Isang bagong kwento ang naghihintay, at ang mensaheng dala ng estranghero ang unang pahina nito. Kaya't bigyang pansin ang iyong nararamdaman ngayon. Ang iyong pagiging sensitibo, ang iyong kamalayan, ang iyong panloob na lakas, hindi ito aksidente. Ito mismo ang dahilan kung bakit pinili ng uniberso na ipadala sa iyo ang tanda na ito. Koneksyon sa pag-ibig at mga relasyon. Scorpio, tignan natin kung paano konektado ang mensahe ng estrangherong ito sa pinakamalambot na bahagi ng iyong buhay, ang pag-ibig at mga relasyon. Alam mong higit kanino man na ang pag-ibig para sa isang Scorpio ay hindi kailanman basta-basta. Kapag nagmahal ka, buong kaluluwa mo ang ibinibigay. Sumasawsaw ka ng malalim, buong puso mong iniaalay, walang itinagong kahit ano. Ngunit dahil dito, dala mo rin ang pinakamalalim na sugat kapag ang pag-ibig ay hindi bumalik sa paraang iyong inaasahan. At sa ngayon, ang puso mo ay nasa kalagayang higit na naghahangad ng katotohanan kaysa anumang bagay. Ang mensaheng pamilyar na pamilyar ay maaaring tumama direkta sa iyong buhay pag-ibig. Maaaring ipaalala nito sa iyo ang isang koneksyong akala mo'y naglaho na, o maaaring ibunyag nito ang presensya ng isang taong kaluluwa'y matagal nang nakatali sa iyo. Maaaring hindi alam ng estrangherong ito ang bigat ng kanilang sinasabi, ngunit para sa iyo, ang kanilang mga salita ay may alingawngaw ng mga nakaraang pag-ibig, mga di natitipong pangako, o maging ang tawag ng isang soulmate.
Scorpio, isipin mo kung ilang beses mo nang hiningi sa uniberso ang kaliwanagan sa pag-ibig. Baka nga sa hating gabi ay pabulong mong itanong, dapat ko pa bang kumapit, o panahon na para bumitaw? Baka nanalangin ka ng senyales kung ang taong laman ng iyong puso ay nakatakdang bumalik o kung may bagong tao nang naghihintay sa iyo. Maaaring ang mga salita ng estranghero ang mismong kasagutan. Sa paniniwalang Pilipino, may kasabihan, kapag para sa'yo, babalik at babalik. Minsan, kinukumpirma ito ng uniberso sa pamamagitan ng hindi inaasahang bibig. Maaaring magsabi ang isang estranghero ng bagay na nagpapaalala sa tinig ng iyong minamahal, o kaya'y magsalita tungkol sa mga sitwasyong kapareho ng sayo. Mahirap paniwalaan, ngunit nangyayari ito dahil hinahabi ng kapalaran ang iyong daan pabalik sa pag-ibig. Ngunit narito ang mas malalim na katotohanan, ang mensahe ng estranghero ay hindi laging tungkol sa muling pagkikita. Minsan, ito ay tungkol sa pagsasara ng kabanata. Maaari ka nitong bigyan ng lakas ng loob upang pakawalan ang isang taong matagal nang naghawak sa iyong espiritu. Maaari nitong ipaalala na ang iyong pag-ibig ay napakalakas para sayangin sa maling tao. At sa pamamagitan ng pagbitaw, binubuksan mo ang espasyo para sa pag-ibig na tunay na nakalaan para sa iyo. Muling pagkikita man o tuluyang paglaya, ang mensaheng ito ay magdadala ng kaliwanagan. Maaari itong maghatid ng luha o maaari itong magbigay ng pag-asa. Ngunit alinman, Scorpio, ito ay magdadala ng paggalaw. Ang pag-ibig sa iyong buhay ay hindi maaaring manatiling nakatigil magpakailanman. Ang mensaheng ito ang tulak na matagal nang hinihintay ng iyong puso, isang paalala na ang pag-ibig ay hindi lang tungkol sa paghihintay, kundi sa pagtitiwala sa tamang oras ng kapalaran. Buksan mo ang iyong puso. Maaaring ang mga salitang iyong maririnig ay mismong gabay ng uniberso pabalik sa kwento ng pag-ibig na nakalaan para sa iyong kaluluwa. Koneksyon sa pera, biyaya at kapalaran. Scorpio, bagamat ang pag-ibig ang maaaring unang pintuan na tatamaan ng mensaheng ito, hindi iyon lamang ang saklaw nito. Ang uniberso ay inaayos din ang iyong landas sa larangan ng pera, biyaya, at kapalaran. Kapag ang isang estranghero ay nagdala ng mga salitang tila napakapamilyar, madalas ay higit pa ito sa emosyon, maaari itong maging apoy na gisingin ang iyong kasaganaan. Sa kulturang Pilipino, naniniwala tayo na minsan dumarating ang biyaya sa pinakahindi inaasahang anyo, isang biglaang pagkikita, isang simpleng salita ng pag-asa, o kahit pa isang paalala na binabago ang ating pananaw tungo sa kasaganaan. Maaaring maliit lang ang mensaheng ito sa una, ngunit dala nito ang panginginig ng abundance. Maaaring marinig mo ang isang bagay na magpapaalala sa iyo ng isang nakalimutang ideya, isang pangarap na minsan mong iniwan, o isang oportunidad na akala mo'y tuluyan nang nawala.
Bigla na lamang nagkakabit-kabit ang mga piraso ng palaisipan. Hindi ito tsamba, ito ay paraan ng uniberso upang bigyan ka ng isa pang pagkakataon na yakapin ang yaman at tagumpay na nakalaan talaga para sa iyo. Scorpio, matagal nang inuugnay ang iyong tanda sa pagbabagong anyo at kapangyarihan. Kapag nakatuon ka, may kakayahan kang bumangon mula sa wala at lumikha ng kasaganaan mula sa anino. Ang mga salita ng estrangherong ito ay maaaring maging mitsa na sisindihan ang apoy na iyon. Maaaring banggitin nila ang isang trabaho, isang kakayahan, o isang landas na matagal mo nang hindi pinapansin. Maaaring magsalita sila ng tungkol sa katatagan, at ipaalala sa iyo na kaya mong makamit ang higit pa sa iniisip mo ngayon. Tandaan, ang pera ay hindi lang tungkol sa numero, ito ay enerhiya. At kapag may tamang salitang pumasok sa iyong espiritu, nagbabago ang iyong enerhiya. Nagsisimula kang makaakit ng mga oportunidad, tao, at sitwasyong tumutugma sa mas mataas na panginginig na ito. Maikli man ang mensaheng matatanggap mo, maaari nitong baguhin ang buong direksyon ng iyong pinansyal na kapalaran. Isipin mo ito, matagal ka nang nagdadalawang isip kung sisimulan ang isang bagong bagay, isang negosyo, pagbabago ng karera, o kahit isang pamumuhunan. At biglang may estrangherong magsasabi ng simpleng katulad ng, huwag kang magtagal. Sa iba, ordinaryo lang iyon. Pero sa iyo, tatama ito na parang kidlat, nagpapaalala ng pangakong minsan mong binitiwan sa sarili. At mula sa isang simpleng mitsa, maaari itong humantong sa pagbubukas ng mga pintuan ng kasaganaan na hindi mo inakalang bubukas pa. Sa mga propesya at espiritual na turo, bihirang ihatid ang biyaya sa anyo ng ginto o pilak. Karaniwan itong inihahatid sa anyo ng mga mensahe. At Scorpio, iyan mismo ang nangyayari para sa iyo ngayon. Ang mga salita ng estrangherong ito ay nagdadala ng panginginig ng biyaya, yaman, at pagkakahanay ng iyong kapalaran. Kaya't kapag narinig mo ito, huwag ka lang makinig, kumilos ka. Dahil ang uniberso ay hindi lamang nakikipag-usap sa iyong puso, kundi pati sa iyong kinabukasan. At ang kinabukasang iyon ay naglalaman ng kasaganang matagal mo nang hinihintay. Espiritual at kosmikong kahulugan. Scorpio, hayaan nating lumalim pa ang pagtalakay sa espiritual at kosmikong kahulugan kung bakit ang mensaheng ito ay dumarating sa pamamagitan ng isang estranghero at bakit ito ay tila napakapamilyar sa iyong kaluluwa. Sa uniberso, walang nangyayari ng walang dahilan. Bawat salita, bawat pagkikita, bawat tanda ay bahagi ng banal na disenyo. At kapag ang mensahe ay dumaan sa isang taong hindi mo kilala, lalo itong nagkakaroon ng bigat. Bakit? Sapagkat madalas pumipili ang uniberso ng estranghero bilang sisidlan upang lampasan ang iyong mga pagdududa. Kung ang salita ay manggagaling sa taong malapit sa iyo, maaaring kwestiyonin mo ang kanilang intensyon. Ngunit kung ito ay manggagaling sa isang hindi pamilyar na mukha, mapipilitan kang makinig gamit ang iyong espiritu, hindi ang iyong paghuhusga. Sa paniniwalang Pilipino, ang mga palatandaan ay madalas na dinadala sa pinakakaraniwang paraan.
Maaaring may dumaan na magsabi ng isang bagay na sumasagot sa tanong na matagal mong tinatago. Maaaring ang isang panaginip ay magpakita ng alaala na akala mo'y nakalimutan mo na. O kaya'y mga numerong tulad ng 11 oras 11 minuto o 888 ang biglang lilitaw eksaktong oras na humihingi ka ng gabay. Ang mga ito ay hindi aksidente, ito ay mga kosmikong kumpirmasyon. Ang estrangherong ito, Scorpio, ay bahagi ng banal na ugnayan. Hindi tungkol sa kung sino sila, kundi sa mensaheng dala nila. Para silang sugo mula sa uniberso, pinili dahil handa na ang iyong kaluluwa na marinig ang kanilang sasabihin. Ang kosmikong kahulugan sa likod nito ay simple, ngunit makapangyarihan. Gusto ng uniberso ipaalala sa iyo na hindi ka nag-iisa. Kahit sa mga sandaling pakiramdam mo'y nakalimutan ka, kahit sa oras na tila walang sagot ang iyong mga panalangin, laging nakakahanap ng paraan ang banal upang makausap ka. Minsan sa pamamagitan ng panaginip, minsan sa mga numero, at minsan sa mga taong hindi mo inaasahan. Paalala ito ng uniberso na may gumagabay sa iyong landas. Mayroon ding espiritual na antas dito, ang pagiging pamilyar ng mensahe ay nagpapahiwatig na alam na ng iyong kaluluwa ang katotohanan. Ang pamilyar na pakiramdam na iyon ay ang mas mataas mong sarili na kumikilala sa gabay. Ang estranghero ay nagpapaalala lamang ng bagay na matagal nang alam ng iyong espiritu. Scorpio, likas kang intuitive, at ito ang dahilan kung bakit napakalakas ng tama ng mensahe. Ang iyong enerhiya ay parang radar, agad nitong nararamdaman ang katotohanan. Kapag narinig mo ang mga salitang ito, kikilalanin ito ng iyong kaluluwa bilang banal na pagkakahanay at malalaman mong hindi ito imahinasyon. Ang kosmikong aral dito ay pagtitiwala. Magtiwala na ang uniberso ay may perpektong tiyempo. Magtiwala na darating ang tamang salita sa iyo, kahit pa mula sa taong hindi mo inaasahan. At magtiwala na ang sandaling ito ay hindi basta pagkakataon, kundi mismong kapalaran na direktang nakikipag-usap sa iyo. Kaya't kapag dumating ito, Scorpio, buksan ang iyong puso. Huwag magduda, huwag tutulan. Tanggapin ang mensahe, dahil hindi lang ito basta salita, dala nito ang gabay ng mismong kosmos. Scorpio, ngayon na tinahak na natin ang hiwaga ng estrangherong ito at ang mensaheng dala niya, panahon na upang pagdugtong-dugtungin ang lahat. Hindi ka narito ng aksidente. Nakikinig ka dahil matagal nang sumisigaw ang iyong kaluluwa para sa kaliwanagan, para sa gabay, para sa isang senyales na hindi ka kinalimutan ng uniberso. At ngayong araw, dumating na ang sagot. Maaaring hindi manatili ang estranghero sa iyong buhay magpakailanman. Maaaring dumaan lang siya tulad ng isang anino na nag-iwan ng ilang salita. Ngunit ang mga salitang iyon ay makapangyarihan, sapat na upang baguhin ang direksyon ng iyong kapalaran. Tandaan, hindi ang sugo ang mahalaga, kundi ang mismong mensahe. At Scorpio, ang mensaheng ito ay idinisenyo upang gisingin ang iyong puso, gabayan ang iyong mga hakbang, at ipaalala sa iyo na lahat ng iyong ipinanalangin ay paparating na.
Huminga ng malalim. Damhin ang enerhiya sa paligid mo. Hindi lang ito basta video na pinapanood mo, ito ay isang espiritual na pagkakahanay. At upang selyuhan ang pagkakahanay na ito, kailangan mo itong ipahayag. Nakikinig ang uniberso sa mga salitang binibigkas ng may pananampalataya. Kaya't bigkasin mo ang mga affirmations na ito, Scorpio, at hayaang ang panginginig ng iyong tinig ang magbukas ng mga pintuang nakalaan para sa iyo. Mga affirmation para sa Scorpio. Tinatanggap ko ang mensaheng nakalaan para sa akin. Tiwala ako sa uniberso na gagabayan ang aking landas. Handa ako para sa mga biyaya sa pag-ibig, kasaganaan, at kapalaran. Ipinapalaya ko ang pagdududa at binubuksan ko ang puso ko sa banal na tiyempo. Tinatanggap ko ang gabay ng kosmos ng may pasasalamat at pananampalataya. Ulitin ang mga ito hangga't maaari. Sa umaga pagbangon mo, bulungin mo sa iyong sarili. Sa gabi bago matulog, hayaang dumaloy ang mga ito papunta sa iyong mga panaginip. Ang mga salita ay may kapangyarihan, at kapag binigkas ng may intensyon, lumilikha ito ng enerhiyang humuhubog sa iyong hinaharap. Scorpio, ang iyong kapalaran ay hindi nakapako, ito ay buhay, humihinga, at patuloy na nagbabago. Ang mensaheng malapit mo nang matanggap ay patunay na ikaw ay bahagi ng isang mas dakilang plano. Matagal nang nakikinig ang uniberso, at ngayon, ito ay tumutugon. Ito na ang iyong sandali para yakapin ito. Huwag mong pagdudahan ang sarili mo. Huwag mong isipin na hindi ka karapat-dapat sa pag-ibig, pera, o mga biyaya. Ang mga pasanin na dinala mo ay hindi parusa, sila'y paghahanda. At ngayon, tapos na ang panahon ng paghahanda. Ang mensaheng dala ng estranghero ay ang iyong tanda na handa ka na sa susunod na kabanata. Kaya't maglakad ng may tapang. Buksan ang iyong mga mata sa mga palatandaan. Pakinggan ang mga bulong ng iyong kaluluwa. At kapag dumating ang mensahe, hayaang pumasok ito ng buo sa iyong puso, dahil ito ay para sa iyo, at ikaw lamang ang nakalaan dito. Scorpio, pinili ka ng uniberso. Maniwala ka rito. Angkinin mo ito. At mula sa araw na ito, hayaang ang mga salitang ito ang gumabay sa bawat hakbang mo. Handa ako. Pinili ako. Tinatanggap ko ang mga biyayang nakalaan sa akin. Hindi nagtatapos ang iyong kwento, ngayon pa lang ito nagsisimula. At ang mensahe, kapag natanggap na, ang siyang gagabay sa iyo patungo sa lugar na nakatakda para sa iyo.